Hi guys! Welcome back to my channel, Terelou 1220. Guys, may problema rin ba kayo sa Facebook na katulad ko? Yes, just right now, nagkaroon ng problem ang Facebook, so hindi makalagin. So lahat ng hindi makalagin dyan, huwag magpanic kasi darating din mamaya. Baka matapos na may glitch lang ang system nila. Ayan, kasi nag-research ako kaagad kasi akala ko na-hack yung account ko. So, ang nangyari pala, may glitch lang ang system ng Facebook. So, may mga ina-update lang sila sa system. Kaya marami sa atin yung na-log out tapos hindi na makapag-login. So, don't panic. Nakatulad ko kasi nagpanic talaga ako. Kala ko talaga na-hack na yung account ko pero hindi pala. Tapos tinawagan ko si Chris, tinanong ko sa kanya kung check niya yung Facebook niya kung hindi rin siya makalagin. I don't know kung ang problem dito lang sa America or buong globally, buong mundo. So I don't know. Ngayon pala guys, nasa work na ako. Ang aga ko, no? 7 a.m. ako nag-start na yesterday, 10:30 na ako nakauwi or almost 11 p.m. Tapos 7 a.m. ulit ako ngayon. Ayun, so kaya kaninang pagdating ko dito, chine-check ko yung Facebook ko. Tapos biglang nag-log out. Natakot ako, sabi ko, nahack yata yung Facebook ko. Kaya yun, nag-try ako na nag-try na mag-login na mag-login. Talagang ayaw mag-login. Kaya nag-research ako, tinignan ko. Yung pala, talagang may glitch lang ang system ng Facebook ngayon. Kaya hindi tayo makapag-login. So sa mga nakaka-experience ng same problem ko, don't worry, hindi na-hack yung account natin. Babalik din niya maya-maya. So alam niyo naman, di ba, marami sa atin ng Facebook is life. Ayun guys, yun lang yung update ngayon. Naloka kasi naloka din ako, nagpanic din ako. Natakot kasi ako na, kasi ang tagal na nung magmula nung nag-start ang Facebook, account ko na yon. Never ako nagpalit ng account. Yun na talaga yung account ko. Kaya bigla akong kinabahan. Alam niyo naman, di ba, maraming mga masasamang loob ang nagkalat ngayon na nag-hack ng mga account. So kahit hindi na ma-monetize yung account ko, pero kasi nandun lahat ng mga contacts ko sa mga friends ko, ang hirap nang ibalik yung mga contacts kapag nawala na yung original account mo. Kaya yun lang guys. So, stay calm lang tayo, relax. Parang pinagsasabihan ko rin yung sarili ko, kalma ka lang, babalik din niya maya-maya. So, update ko kayo later kapag nakabalik na yung Facebook, kung nakapag-login na. So, sa lahat ng mga nakaka-experience ng problem or hindi pa nakaka-experience, ma-experience nyo pa lang. So, alam niyo na, hindi na-hack yung account ninyo. So, talagang parang nag-update lang sila ng system nila. May mga glitches lang sa system. Yun lang guys. Thanks for watching and good morning. Happy Tuesday. Yes, sa Pilipinas, magwa-Wednesday na sa inyo sa Pilipinas. So, ingat sa ating lahat. Bye!